What's up, mga kalapatid? So papunta na nga kami doon sa bibilhan namin ng kalapate. Excited na ba ang lahat para makita? So ayan, dito po yan sa bahay ni Kuya. Shout out po kay Kuya. Ayan po yung pangalan niya. Yun lang, bye.
Mga kalapatid, so ito na po yung mga nabili kong kalapati. Kayo na lang po magbigay ng pangalan dahil po may mga idea po kayo patungkol dito sa mga kalapati. So hihingi po ako sa inyo ng idea patungkol sa mga pangalan ng kalapati. I-comment nyo na lang po sa comment section. Yun lang, bye! So guys, so tingnan nyo yung nabili kong kalapati. Kayo na lang po magbigay ng pangalan. So ipapakilala ko po sa inyo. Pasensya na sa look na maliit. So guys, yung nabili kong kalapati. So, ayan po. Yung nabili kong kalapati sa halagang 100. So, lalaki po siya guys. Lalaki yan guys. Kayo na lang po magbigay ng pangalan. At ito naman po yung isa. Ay, wala na. Yan guys, yung isa ko pang nabiling kalapati. So, lalaki po yan guys. Pangalanan nyo na lang po sa comment section. Hihintayin ko yung comment nyo. So, yan, lalaki po siya. Check out. So, wala pa siyang pakpak dahil baguhan ata po doon sa Ansanto niya. So, ito naman po yung isa. So guys, yung babae, ang asawa po nito ay yung checkered. So, kayo na din po yung magbigay ng pangalan to. Yung pambabaeng pangalan sana, yung parang sexy tingnan kasi sexy po yan tingnan, oh. Chan, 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 taradan.